Takot eh. Ang mainstream media, walang ibinabalitang mga halos totoong balita. Buti nga ang social media, tinatawag nilang new media, eh, nandyan kayo. Di ba? Gumagana pa yung ating fully operational, fully existing ang ating saligang batas. At nariyan pa yung ating Bill of Rights. Pag sinuko natin ito at pumayag tayo at sang-ayunan natin yung ginagawa nilang uh, uh, paglalapastangan sa saligang batas, hindi na nila ibabalik yung mga karapatan niyan na nakasaad sa ating saligang batas. Kaya huwag tayo pumayag.
Pero ito, di ba, parang ang dating is, those yung mga nangyari noon, it's because of this P I. Eh, ito na nga, sinuspend na nga ng COMELEC. Hindi ba ba kayo titigil? Ano bang, anong, wala na, suspendido na yan.
Thank you for asking that. And uh, ba, dapat malaman ng ating mga mamamayan yung pagsuspindi ng Commission on Elections. Sa tingin ko, ang aking personal na analysis at pananaw, parte ito ng kanilang plano na pag tayo na bulilyaso, Chairman George Garcia, itigil mo pansamantala or, or indefinitely yung pagproseso ng People's Initiative. Unang-una, nalalaman ito ng chairman ng COMELEC, hindi mo dapat sinimulan ang pagproseso ng mga pag-validate ng pirma. Hindi mo dapat inutusan ang mga kawani ng COMELEC na i-verify yung mga pirma. Bakit? As early as nineteen ninety-seven, meron ng permanent T R O ang Korte Suprema doon sa kasong inihain ni dating uh, Senadora Miriam Defensor Santiago. Malinaw ang ruling ng Korte Suprema doon. The COMELEC is prohibited from entertaining any petition on initiative on amendments to the Constitution until an enabling law is passed by Congress. Malinaw yun. Ngayon, kung hindi mo alam yan, mas may problema rin tayo. Chairman ka ng COMELEC eh. Hindi mo alam itong batas na ito. It's a law because it's a jurisprudence. It's a, it's a decision by the Supreme Court. So you cannot feign ignorance.
So may nilalabag si COMELEC chairman sa tingin mo?
Ah, labag na labag. Labag na labag. Eh makikita pa natin at marami siyang paglabag. Eh itong ginawang insertion na seventy plus billion pesos sa pondo ng COMELEC. Walang hindi dumaan sa sa committee hearings yan. Wala rin, hindi rin dumaan sa plenary yan. Yan ay isiningit during the bicameral conference uh, uh, committee meeting at nagkaroon sila ng karagdagang seventy billion pesos. Ito raw ay gagamitin para sa mga plebisito. Kasama na dyan yung initiative and referendum. Kumbaga pa, lagi ko sinasabi, kumbaga pa sa isang uh, krimen, premeditated itong ginagawa nilang paglapastangan sa ating saligang batas. Kaya wag nating hangaan yung, uh, yung pagsuspindi ng COMELEC.
Pagsuspindi.
Kaya nyo sinuspindi dahil unang-una, sumipa na at nagising na ang sambayanang Pilipino. Natauhan at uh, yun nga, hindi kami for sale at wag nyo na kaming uh, utuin. Napaka Lapit sa uh, puso ko ang usapin ito sapagkat ang dami ko nakakausap, both uh, retired and incumbent judges, justices, uh, law practitioners, and those in the government lawyers. Ang sinasabi ko, alam niyo, kung hindi tayo, uh, hindi natin pagtatanggol ang ating saligang batas dito sa lantaran ng paglalapastangan na ginagawa ng mga tinatawag pa naman nating uh, kinatawan ng tao kada distrito, eh mabuti pa isoli na natin yung ating lisensya na makapag-practice bilang abogado. Wala tayong silbing abogado. At uh, alam naman nating lahat, with all, in all humility, na ang mga abogado eh, occupies a somehow a special uh, spot or place in the community. Pagka may mga problema, tatakbo sa abogado, parang doktor yan eh, hindi ba? So ngayon, hinahamon tayo ng pagkakataon, ito ang hinihingi ng panahon, let us, let us step up. Uh, whether you are for or against charter change through People's Initiative, magandang pag-usapan natin. Kesa yung sila-sila lang, usapang magkakarancho lang na paglabas, yan, bulaga, yan ang ating saligang batas.
So anong inaantay nyo para somehow eh, medyo tumig tumigil to, itong ano? Sabihin ba ng COMELEC na hindi hindi pwede yan? O iatras ng Kamara? Ano bang inaantay ng, ng movement?
Uh, I think uh, the most uh, I think the most convincing thing is when uh, President Marcos will uh, speak on the matter. He will step in, he will step up, and uh, talk to the people at sabihin niyang pinatitigil niya ang uh, hindi siya sang-ayon dito at pinatitigil niya ang kanyang mga kaalyado, supermajority eh. Pag nagsalita ang Pangulo, sigurado titigil yung mga yan. Hindi ba? Never mind uh, the House leadership. I don't think uh, it will be forthcoming anytime soon. But uh, who knows? At uh, nag- nagising na ang sambayanang Pilipino, eh baka naman sakali na matauhan din sila na hindi itong gusto ng taong bayan.
Kaya lang, nagsasalita na si Marcos ngayon, eh, hindi nakikinig ang Kamara.
He has to be, he needs to be more assertive. And, uh, you know, magsalita lang ng sinsero Pangulo, titigil yan. I-commit niya na hindi siya sang-ayon dyan at inaatasan niya ang liderato ng uh, mababang kapulungan na itigil yan. Titigil yan. Pero hanggat walang ganun na open uh, declaration and, uh, and uh, uh, instruction, call it an instruction, or even an appeal, kasi nga, alam ko naman ang susunod dyan eh, hindi ba? Na the president cannot do that. He is the head of the executive, but we are from the uh, legislative uh, branch, so uh, separation of powers. Alam naman natin yun eh, but uh, huwag na tayong pa, uh, magbolahan pa sa ganung bagay. Pag sinabi ng Pangulo, susunod yan.
So it's not enough yung statement ni Senate President na sinabi na ni, P- ni P B B M.
Na,
Kailangan talagang siya ang magsalita.
Kailangan, kina, kinakailangan. Para sa akin na bilang isang mamamayang Pilipino, eh, yun ang inaasahan ko sa Pangulo ng bansang Pilipinas.
So do you think tama yung sinasabi ni, ni Pangulong, dating Pangulong Duterte na itong People's Initiative is walang iba kundi yung asawa niya at saka si Speaker Romualdez?
I can speak uh, of that uh, whether it's yung asawa niya. Uh, I all, yung topic lang natin na charter change, basta ang akin, basta pagka gusto mong patigil yan, titigil yan. Once you uh, assert your presidency at sabi mong itigil niyo yan, hindi yan ang kinakailangan ng bansa natin ngayon. Look, today is, uh, yesterday, yesterday or today, nag-increase na magkano yung gasolina at ang, uh, ang uh, presyo ng diesel, magkano na ang palitan ng piso at dolyar. Ito ba ang uh, makakapagbigay ng pagkain sa lamesa ng bawat pamilyang Pilipino? Charter change ba? O ito ang magbibigay ng mas mahigit na pagkain at masasarap na inumin sa mesa ng mga nagtutulak ng huwad na People's Initiative? Importante yung ordinaryong uh, one, uh, yung interest nila ang ating atupagin, hindi yung interest ng iilan na gahaman sa kapangyarihan na ang gusto lamang ay mapanatili yung kanilang sarili, yung kanilang pamilya, yung kanilang angkan sa kapangyarihan.
Pero sir, that, do you think kaya hindi nagsasalita si Marcos about this? He's too weak?
Kailangan maging assertive siya. Uh, kailangan eh, mas may umpag, mas merong, uh, mas may impact yung kanyang uh, pagiging uh, pangulo at uh, pag-utos sa kanyang mga kaalyado. Supermajority lang, yung binibida yan. Supermajority, ang bilis magpasa ng panukalang batas sa, sa House, sa Senado, pag sinabi ganyan, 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 oh, this is the time.
Pero may nagtatanong din na baka naman in reality, eh, nasa kanya yung command. It's not, di ba, iniisip ng iba na si Romualdez to, ganito. Pero iniisip din man ng iba, imposible naman gagalaw si Romualdez nang hindi inutusan ni P B B M. What do you think of that?
Whether nasa kanya yung command o wala sa kanya yung command, kaya nga ang sabi ko, you have to step in, he needs to step up, and make that the categorical pronouncement that you are not for the charter change through People's Initiative, and you are, wag nang utos, sige na, pagbigyan na natin, may separation of powers tayo, hindi ba? May respeto tayo sa co-equal branch. You make an appeal. As your president that has, uh, that, that uh, who enjoyed a thirty-one million plus mandate from the Filipino people, I urge you, and if I have to say please, probably please, stop doing this uh, fake uh, People's Initiative because it's causing so much division. Sabihin niya yun.
Pero, sir, ito, since kayo, siya pa sinasabi niyo, merong mga ibang frustrated na Kaya nga siguro isa doon si, si Mayor Baste. Parang frustrated na siya na walang ginagawa ang pang- Pangulo at kaya nga niya sinabing mag-resign ka na lang.
Mm.
Would you uh, support that call?